Libre lang yan. Sige. Kamatis lang sir na si Dana. Oo, naimas na tante. Kamatis pa yung sindakot <laughs> oh, oh. ah, Sige, sige, sige. Tatanong tayo dito kung saan yung ano. SBS Riles. Okay, tanongin natin si Kuya. Ang kaligay ng kapanda ti Riles? Riles. Good morning. Riles. Ay, si Kansam ni 1 check 6 niko Nikuha mo nga ang datoy dito balay mo, wait lang Dito tayo maninigay sa Riles ng San Benito Sur dami rin palang bahay dito Kakatabi Mapapalaban tayo dito sa Driving Ay, dagay mga kahit kamatis manang may kahit ko yan. Sakto mo pan. Ha, ah, may kayaan. <laughs> ha, ah, sige. Okay. Ah, adun eh. Ano pa'y datoy? Ano pa nabati? Free. Mga hmm. ah, na ni Kuya, nita-unload eh. ka na dito eh. Ah, tulungan tayo ni Kuya. <laughs> Libre lang yan. Sige. Okay, kamatis lang sir. Kasi dami oh, kamatis yan. naimas datan. Tika pa isindok na tayo. Sige, sige, sige. <laughs> San Benito Sur Purok Por Riles Naibusan Oh ah, sticker sino maghat sticker Ay sticker sticker Ah ni Kuya? sticker Ah sticker sticker Thank you Ah ticket niya ticket Okay sige Thank you subliak ni Exoblack dito ay nagdadagam dito eh Map mapanak kaso San Benito Norte Riles Ah, okay. Sige. Thank you, sir. Ah, oh, thank you, Mat. <laughs> Nagkadodan eh. Ah. <laughs> uh. te-request uh, mo, me... Mami. Napudot. Ay, <laughs> nag store ay, nag-store. So, malaki kayo mga importante, sir. Oh. sir. okay. okay. <coughs> Ayan, mo. Ayan, Mami. Ramirez, sir. Pulita Ramirez. Okay. At, sir. Ay, ay, sir. ay pang merenday, yung pang merenda, yun yung, ka nag-store yan. sir. Ata, sir. sir. nagkadudan Ah, napudot nga, man. tayo, man, ni Mami. <coughs> <coughs> Mami, malamisan mason. Ay, ay ang dati ko ata ni. Oh, sa drinks na. Oh. Ah, oh, shout out kin kuya Jester ni. Eh. Thank, Thank you, kuya. Thank you. Eh nakpay. Nakpay niya, antay Okay. <laughs>